Ang tawag po sa bayan ng Calasiao dati ay Calasian, or root word po niya is lasi, means uh, lighting. Uh, usually po dito sa lugar po namin, uh, marami pong mga uh, nipa hut, mga puno na nagsisitaasan, and according din sa mga explana- uh, research, dito po ay majority nangyayari yung mga uh, natural phenomenon, lalo-lalo na yung lightning. So mula nung uh, nang dumating na po dito ang mga Spaniards, doon na po nila uh, in, dinagdag yung word na lugar, de Rayos, uh, which is a translate of Spanish word from Calasian or Calasian. Over the years po, uh, yung from the word Calasian, it became Calasiao. Mula nung nasakop po tayo ng mga Espanyol, uh, ang Calasiao po is napakasimpleng bayan lang po. Uh, majority is uh, puno-puno siya ng uh, grass field, wala pa masyadong mga infrastructure. Pero as of today, ayan, uh, pinagmamalaki na rin po ang bayan ng Calasiao dahil marami na po tayong commercialized building, uh, restaurant, including yung mga uh, recreational facilities. Ayan, yun po usually yung mga kin, uh, meron po tayo dito sa Calasiao. At yun din po yung isang uh, pinupuntahan ng mas marami pang mga investors and syempre mga turista para bisitahin ang bayan ng Calasiao. And we are also hoping na in the near future, magiging city na ang bayan ng Calasiao.
Ang Calasiao ay nasa gitna ng Pangasinan mismo. So number one siya sa um, mga tourist. Isa rin po sa inanuhan na tourist spot din na kasama dahil ito po ay pinagmamalaki ang Calasiao puto. Pag sinabing um, Calasiao, ang unang na tumatatak sa isip ng mga turista ay puto. Alam niyo po, um, kung saan man tayo pumunta, taga saan ka, Calasiao, ang maiisip nila agad, puto. So yan po ang puto, ang tinatawag na golden ano po namin, um, kakanin. Yan po ang pinagmamalaki ng Calasiao. At syempre, proud din po kami dahil um, panahunan pa ito ng Espanyol, one of the oldest towns here in the Pangasinan. Um, syempre, kitang-kita nyo po, andyan po ang Saints Peter and Paul na um, kinikilala din po sa buong Philippines dahil ito nga po ay treasure po namin. Marami na pong dumaang lindol, um, pagsabog, uh, mga baha, pero nandyan pa na may maintain ang ating um, simbahan. Napapansin nyo, nasa gitna ang simbahan, um, napapractice pa rin yung simbahan, napaligiran ang school, munisipyo, at iba't iba pang mga establishment. Ayun po ang kakaiba dahil kung mga tourist, mga um, gusto rin ng mga tourist, mga historical, number one din po ang Calasiao na pinagmamalaki po yan. So dito po sa Calasiao, meron tayong main tagline. Yan po ang Aligwas tan Arangkada, Diad Calasiao.
And dyan po, pinapakita ang pagkakaisa. Hindi lang po pagkakaisa ng mga tao, nakikita natin ang pagkakaisa ng mga public servants po natin. At dahil dyan sa pagkakaisa ng public servants natin, dinudumog tayo ng mga um, iba't ibang establishments. Nakikita nyo ang paglago ng ating ekonomiya dito po. Dahil dyan, pumapasok ang mga turista, mas nakikilala pa ang Calasiao. At dyan po papasok ang mga puto vendors po natin na pinaka, pinakaunang um, pangkabuhayan ng ating mga mamamayan ang puto, putuhan. Makikita nyo, pagdaan nyo, dyan na po papasok ang tagline ng tourism dito sa Calasiao, Dia gali la diad Calasiao. Makikita nyo, pagdaan nyo pa lang dyan, makikita nyo na mga kamay nila, isa-isa, pipili na lang kayo dyan. Kaya dyan po, nagbunga ang Dia ed Calasiao.